Good morning po sa lahat. Uh, ngayon ay pupunta tayo ng L T O Espanya para iparehistro ang ating gamit na motor na si P C X Black. Ito po ay mag-expired ngayong May. Kaya tayo po ay pupunta ron para magparehistro. Ngayon, uh, sa video na ito, alamin natin kung magkano na yung presyo, total na magagastos natin sa pagpaparehistro ng motor, at kung ano yung mga kailangan. Katulad nitong motor na to, ito ay nakapangalan sa aking nanay. So, hindi siya nakapangalan sa akin. So, ano yung mga kailangan sa kanya? May dala lang akong authorization letter. Nagkasaad na pinapahintulutan tayo na iparehistro yung motor sa atin kasi hindi nga siya sa akin nakapangalan. Tapos alamin din natin kung magkano yung penalty pag lumagpas ka na sa expiration date. Kasi sa nakaraang video ayun yung puro katanungan sa akin eh. So, time check, it's seven oh six in the morning. Actually, to, to, to be honest, uh, mas maganda kung pupunta kayo ng six o'clock ng umaga. Kasi uh, uh, may pila sa emission. Emission po yung tinitignan yung labas ng usok ng motor ninyo. Doon ako nagtagal nakaraan. Inabot ako siguro ng mga dalawa to tatlong oras. Pero tingnan natin kung gaano siya katagal ngayon. Kaya pag pupunta kayo sa mga ganitong uh, parehistro, maganda masagahan nyo. Pero since di naman ako nagmamadali, uh, ayan, alas siyete na tayo umalis. So guys, sa mga, sa mga nagtatanong kung saan po banda rito yung L T O Espanya, sa bandang right side lang to. Uh, bago kayo umabot ng rotonda. Hopefully, hopefully talaga wala ganong tao. Kasi eto na, kung maraming tao kasi magtatagal talaga tayo ng sobra. Ayan, parang wala namang ganong tao. Kasi na nakaraan pumunta ako rito, puno to eh. Alam ko dito parkingan ng motor eh. Ay si sir, ayun yung lalaking ano, kung saan tayo nagparehistro nakaraan, nakita ko siya. Eto, parehistro lang ako. Eto, papark lang ako guys. Wait lang ah.
So guys, ito na nga. Unang ginawa ko ron guys, nagpa-xerox ako ng O R C R, tapos ng license natin, tig dalawang kopya. Meron silang xeroxan doon, limang piso isang kopya. Then iabot ko ron sa nag-a-assist sa L T O. And then after niya, after niya, yung C R nyo, yun pa rin, itatabi nyo lang yun, tapos yung O R lang ang papalitan. So nagbayad kagad tayo ng insurance, kasi after nyan, sa emission naman tayo. So ito sa emission, four hundred sa motorcycle, five hundred sa four wheels, at seven hundred sa truck, tsaka sa bus. Sobrang bilis lang din ng pila, halos wala pa ganon tao dito. So mga ilang sandali, tinawag na rin kagad tayo para magpa-emission. Required po nila rito laging naka-all stock yung pipe nyo. ten to fifteen minutes lang naman po yung interval. Tapos bayad na, magbabayad na rin kayo kagad dito. So ito nga po, ah, pumasa na tayo rito sa may ating emission. Magbabayad naman tayo sa L T O mismo. Kasi dala-dala tong kopya natin. Actually, yung kopya natin na to, yung emission, tsaka yung insurance, ibabalik natin siya kay Sir Ron. Siya yung nag-aasikaso ron sa L T O. Siya, siya lang yung hanapin nyo. Tapos siya na mag-aayos niyan. So ito, nagkakape tayo ha, habang hinihintay ko tawagin yung ating pangalan para magbayad sa L T O.
So guys, after natin magbayad, ayan nga yung total na binayad natin sa L T O. Sobrang bilis lang ng processing nila ngayon. O R lang po ang ipapalitan, yung C R sa inyo pa rin.
Ayan guys, so tapos na tayo sa L T O, dito tayo sa may Espanya. Katabi lang siya ng Meralco. Ayan o, Meralco Espanya. Pag uh, naghahanap kayo ng naghahanap kayo ng mark kung saan siya malapit, ito yung Rotonda oh. Ito yung Q C Rotonda. Ang total na inabot natin ito, ito yung final price niya. Ito yung breakdown nung ginastos natin. Sa mga nagtatanong po, ang bayad daw per penalty, kunyari uh, kayo ay nakalimutan yung magparehistro ngayong buwan, dapat nasa May. Halimbawa, kunyari May ngayon, tapos hindi kayo nakapagparehistro ngayong May, inabot na kayo ng June, ang penalty nyo po ay one hundred twenty pesos. Sa loob ng buong taon, kahit ilang buwan pa yan, limang buwan, walong buwan, siyam buwan, nakalimutan nyo magparehistro, ang penalty nyo pa rin ay one hundred twenty pesos. Pero, pag lumagpas po kayo ng taon, uh, panibagong one hundred twenty pesos daw po yun, mag-a-add na yun na mag-a-add, so magiging two hundred forty pesos pag umabot kayo ng dalawang taon. Ayun daw po yung penalty ninyo. Grabe guys, uh, umalis, dumating tayo ng mga seven fifteen, sa oras ko rito eight twenty-six, tapos tayo mga eight twenty ron eh. Halos isang oras, one hour and five minutes lang inabot in my history sa pagre-rehistro since twenty twenty-one. Ito yung pinakamabilis na pangyayari sa akin. Sobrang bilis ko lang sa emission, sobrang bilis lang lahat. Ah, pagdating ko ron, may nag-aasikaso kagad sa akin, ah, hiningi kagad yung O R C R at yung license ko. Tapos guys, ipapa-xerox nyo lang siya. Dalawang kopya kasama yung lisensya nyo. After nun, magbabayad kayo ng insurance. After nyo sa insurance, ah, tatawagin naman kayo sa emission. Ang maganda kasi doon, pinili, habang nagbabayad pa lang tayo sa insurance, ah, pinila na rin kagad tayo ni Sir Ron, pangalan ng taga-assist doon, ah, pinila niya na rin kagad tayo sa emission. So habang nag-antay tayo ng insurance, pila na yung pangalan natin para matawag agad tayo sa emission. Kasi doon lang naman talaga nagtatagal sa emission eh. After nun, after natin sa emission, nagbayad tayo. Tapos pumunta tayo sa, tapos kinuha ulit ni Sir Ron yung mga papeles natin. And then naghintay na lang tayo sa pinaka L T O para tawagin ng pangalan. <clears throat> Tapos nung tinawag na yung pangalan natin, nagbayad tayo ng five hundred twenty-nine pesos para sa ating O R. Ah, yung C R guys, ah, kung ano yung C R nyo last year, ayun pa rin yung gagamitin nyo. Hindi na siya papalitan. Permanent na yun. Kaya wag na wag nyo po iwawala yon. Hindi ko lang naitanong kung magkano pag nawala yung C R nyo, pag magpapagawa kayo ulit bago. Pero magagawa naman po nila kayo ron. Ngayon nga lang, magbabayad pa ulit kayo. Hindi ko lang sure kung magkano. So, yun po. Ah, so, yun pala, hindi, ito pa pala bago ko makalimutan, hindi na kailangan ng authorization letter. Hindi po sa akin nakapangalan tong motor na gamit ko. Ah, hindi na rin hiningi yung client I D natin sa portal. Tanging hiningi lang talaga yung O R C R tsaka yung ating license. So, yun. Oh, so yun. Kasi nagbaon pa rin ako ng authorization letter kasi mamaya hanapan ako eh.
Sila tatay kuma-counterflow. So yun lang guys yung pinakakailangan nyo. Napakadali, sobrang bilis. one hour and five minutes, ah, record ko yan. Sana ganyan ulit next year. Ang sabi naman ni Sir Ron, ah, lagi na raw, di, di na raw napupuno ang rehistro ngayon. Mabilis na raw talaga. Di daw tulad dati. Sa mga emission daw, di na raw napupunto, napupuno yung maximum na eighty. Pinapalis ko yung pusa, sorry. Baka masagasaan eh. <clears throat> Ayun, sana nakatulong sa inyo itong video na to. Ah, if may mga questions kayo, comment down below. Kaya huwag kayong manghinayang magparehistro agad ng motor nyo kasi sobrang dali na lang naman, tsaka sobrang bilis. Ah, ayan, recommend ko dyan sa L T O España. Napakabilis guys. Comment lang kayo if may mga katanungan kayo guys. And see you on the next content. Maraming salamat. Maraming salamat guys panonood. Thank you and see you.